Sobrang malalaki ang gawa namin ngayon at makakapal pa na box mga chinggo. Kaya naman, ngayong overtime ay pinatulong ako dito sa linya ng mga Indonesian dahil maghapon ganito kalalaki ang gawa nila. Nakakapagod, basta anos labat, nasumpalyasan siya. Hanga din ako sa dalawang Indonesian na to dahil hindi sila basta-basta sumusuko. Kahit pagod na at masakit na ang kamay nila kakasalo at kakabuhat ng box na ito. Minsan nga natanong ko sila kung ayos lang ba sila sa klaseng trabaho na ito. Okay lang naman daw. At ang sabi pa nga, di baling mabigat, basta wala kang maririnig ng sigaw ng mga Koreans at maayos ang mga katrabaho. Masaya na sila dito. Tama nga naman. Dito kasi sa linya na ito, dito ginagawa ang malalaki at makakapal na box. Kaya maraming hindi tumatagal na empleyado sa pwesto na ito. Lalo na pag Koreano pinwesto dito. Nakaw, dalawang araw pa lang sibat na sila. Anggapo so anos dan balot, mananap iray mainumay trabaho daa. Kaya ang kadalasang trabaho ng mga dayuhan dito ay yung mga trabahong inaayawan ng mga Koreans. Danas ko din ang hirap sa pwesto na ito. Naranasan ko nung una na pag-uwi ko ng bahay ay talagang namanhid at sobrang sakit ng aking kamay. Ang hirap makatulog.
Inabot din ako ng ilang taon bago nalipat sa ibang pwesto.
Pagbaguhan ka kasi, dito ka nila ilalagay sa mahirap at mabigat na pwesto. Maging sa ibang kumpanya din. Kadalasan pagbaguhan ka, sa mabigat na trabaho ka nila ilalagay at asahan mo yan, panay pa ang utos nila sa'yo. Kaya napakahirap magsimula bilang factory worker dito sa Korea.
Kaya sa mga kababayan ko na pangarap makapag-work dito sa Korea,
mas maiging mag-expect ka ng mahirap at mabigat na trabaho para hindi ka na mabigla. Dapat prepared ka pagdating sa Korea. Marami pong mga baguhan na ilang linggo pa lang ay sumusuko na sa trabaho. Halos nasa stage pa lang ng adjustment sa trabaho. Alalahanin mo na maraming mahihirap na trabaho dito sa Korea. Iba ang expectation sa reality. Dapat magbaon ka ng lakas ng loob at tibay ang kailangan. Mapapagod tayo pero hindi susuko. Kaya laban lang mga chinggo, dahil nga kailangan naming matapos itong item na ito. Binigyan din kami ng twenty minutes break para makapagpahinga at para tumagal pa sa trabaho. Ang hirap din kitain ng pera dito sa abroad. Ito na talaga yung tunay na laro ng buhay. Yung kahit pagod na pagod ka na ay hindi ka pwedeng umayaw. At pagkatapos ng konting pahinga, back to work ulit mga chinggo. Dito sa trabaho kasi, importante din ang pakikisama sa katrabaho, lalo na't iba-ibang lahi ang makakatrabaho mo para mas mapadali at mapagaan ang trabaho. Kaya ang ginagawa namin, palitan ng pwesto, tulong-tulong, walang lamangan.
Ilang sandali pa ay patapos na rin kami sa aming trabaho. Hay, salamat! Buhay Korea nga naman.
Inabot din kami ng apat na oras na overtime ngayong araw mga chinggo. Matapos lang ang item na ito, makakapagpahinga na din dahil ang chinggo nyo ay pagod na at bukas ay panibagong hamon na naman sa buhay. Walang ibang gawin kundi ang lumaban.
Agay lata?